Hello mga palangga, ito tayo ngayon, no? Sa ukay-ukayan na parang Baclaran dito sa Morocco ng Casablanca. Anong lugar to nga, palangga?
Yes.
Arya, ano na? Aryasani. Ayan. Ang mga magagandang Pilipina na nandito. Oh, ayan, ayan, ayan. Ayan, mga magaganda. Ay, <laughs> huwag mo kami i-video. Ayan. May sapman, may sapman. Ay, sapman. Ano pala? Tagti 10 dirham. May 20, ayan. Ang ganda, ganda. Whatever. Oh, yan. Ganda dito. Kung wala kang masyadong budget sa pera mo, may mapagpilian ka dito ng mga magaganda. Marami pa. Parang ano dito, ito, night market ng Tagum City. Ayan, oh. Iba yung ukay-ukay nila dito, yung mga hindi na naano ng factory. Ayan. Mga magaganda. Oh, ayan. Tapos dito, oh. Maganda. May pang belly dance pa, oh. Ayan. Dito lang to sa Arianis. Oh, ang ganda be, oh. Pang tops be, pag maliligo. Ang ganda. Ayan. Ang ganda.
غنسالي شي شغل نقدر نجيبها لك.
Ayan, hanggang dito pa yan, mula pa doon. Ay, oh. Grabe, ah. Oh, yung mga kunti lang yung budget dito. Mga original din naman to. No. Yan ang mga panligo. Para itong Baclaran. Kung sa amin ito is para itong night market ng Tagum City. Ayan, oh. Mga Pilipina yan. Oh, yung mga brand. Oh. Ang ganda ng mga brand. Ito, dahil bago pa tayo dito sa Morocco, ito nagustuhan ko pero wala akong budget. Ganda ito. Nagustuhan ko talaga ito. Ito. Ganda. Magkano daw dito, be? Magkano dito, ma'am? Ah, tag 20. Oh, ganda, oh.
Hanggang kagandahan lang tayo muna kasi wala pang budget. <laughs> Magpapabahay pa. Tingin-tingin lang. Kasama sa kanila. Sasama sa kanila. Ayan.
Ayan, oh, hinahanap mo. Tignan mo.
Ma'am, may 100 peso ako. Palitan mo. Ito lang, ma'am, oh.
Ah, kuya, how much is here? Kuya. Oh.
Be, palangga, may 100 peso ako. Palitan mo ng dirham. Bilhin ko to. 20 lang naman ito.
Ako'y kwarta man.
<laughs>
Saan yung pera mo 100? Sabihin natin. Ako na. Bigay mo dito.
Ibigay sa...
Diyan, oh, magbayad.
Ay. Papalitan niya, ma'am?
Hindi, ano natin.
Ay, itry. Sige. <laughs> Kasi nagustuhan ko talaga. Oh. Ang ganda. Mga palangga, eh, kasi nagustuhan ko ito. I-try ko itong 100 peso ko. <laughs> Palitan ng dirham kasi tag 20 dirham ito. Ayan.
30 din yan?
Be, pera mo ako ng bag.
Ma'am, ito, ma'am.
Dini. Ha? 30 daw ano, Dini?
لا، أنا 20.
Yeah, hadi. Hadi, Dini.
Kuya. I don't have.
Oh my God.
Give me the other one, make it 35. Please. Please.
Oh, madam.
Please.
No cadeau, no cadeau.
Kuya, she want to pay this one. This is big. 100 dirham. She don't have pay money.
You're so nice.
It's okay. Just only she will pay. Remembrance.
Please. And then I'll be back.
Just only now. She don't have money now. Just only that.
Okay, give me the
Dumma. Dumma. Inti chuf.
Oh, lady, one piece. One piece.
100 peso yan, mga palangga.
Hada kabir, money full of Philippines.
Yeah, Philippine.
Oh, no. 80 درهم.
80 درهم.
هكا بعدا تخلص هذيك بياسه. بياسه عطينا 70 درهم عاوتاني كاين عندنا.
Parang maganda yung binili natin kasi may brush siya.
صرف ماشي.
Kuya.
20 درهم، 20 درهم.
So, ayaw naman niya, ma'am.
Wala, wala.
Ibalik na lang.
Umilang ka dapat yung
Be, 20 dirham mo. Palitan mo. Bilhin ko lang yon.
Wala. Ipang ano ko pa to eh.
Philippines.
Yeah. <laughs> I get back.
Near Indonesia and Malaysia, yes.
Malaysia, not Indonesia. Near. 6 hours going to Philippines. Yes, from Malaysia. But the nearest is Hong Kong. Going to Philippines. Just only 2 hours.
Philippines, Indonesia, Malaysia.
Yes.
Yes.
Yes. <laughs> But the very nearest one is Hong Kong. Only 1, 2 hour, 1 and a half, 1 and 48 hours.
80? 30 lady, 30. 30.
<laughs> Oh, may mga sapatos pa dito ang gusto. Oh, mga bago pa yan, oh. Hindi pa ano. Oh, may mga shorts. Mga branded din yan. Mga ano, oh, mga namimili na mga Francia. May mga sunglass. Yan. May pangdonya. Pangdonya. <laughs> Ito, may pangdonya, oh.
Naku po, baka ma-hold up tayo.
<laughs> Ma-hold up.
Yari tayo dyan.
Kaya nga.
May nakita ka? Magaganda yung mga eyeglasses doon, be. Oh.
Oo, ayan, oh.
Ayun, ano, pricey din.
Tapos may ano din. Ito, oh, antique. Antique.
Te. Sabi niya. Ayaw ibigay ng ano eh, 35 dalawa eh.
May camera pa, oh. Ah, si Madam namimili na si Madam.
Maganda kaya to, nagustuhan ko. Kaso lang, walang ano, walang partner.
Partner.
Ay, ganun.
Ang cute naman eh ito.
Umaandar pa yung mga relo? Duwende man yan. May baterya ba? Parang hindi naman umaandar yung mga relo.
Wala yung sira.
Ah, siguro ano, lagyan lang yan ng baterya.
Pwede din.
Mga kulirete ito dito na part, mga pangkulirete. Bangles.
Be, bili tayo ng ano ah, ng parang glycerin.
Anong glycerin? Ah, pangpa-soft ng skin?
Parang ano,
Oo. Para iwas sa bitak-bitak.
Pang lotion na rin.
Oo. Maganda yan. Uy, ganda to oh. Ito, ito. Ito, be, oh. Ganda. Oo. Ganda, uy. Ayan, oh.
1994.
Naka ano pa. Original yan. Ganda. Sinusubasta nila yung ano din, yung mga gamit na hindi na nila ginagamit. Ito. Ah, baterya nga. Ito oh, umaandar pa. Oh, umaandar pa.
Uy, day, maganda to, day.
Umaandar.
Oh, akin na nga yung salamin.
Asan yung ba yung salamin?
Stainless to be.
Oh, stainless. Maganda. Ay, and ito.
Lucky ang frog, di ba?
Yes. But it's just for the pang ano lang, kalibutan. Kasi during the time when the father was get angry during Moses,
Ayan, ano na naman.
Be, bagay sa'yo.
yung kini-curse ng Diyos Ama na
Ah, tignan mo, oh.
Wala siyang partner.
maraming frog yung doon sa Ehipto, sa Egypt.
Hanapin mo yung partner dyan.
Kaya mali yan, cult pa din yan.
Hindi din maganda.
If you believe to get lucky, just call him.
Pwede ka nang pumuntang Thailand.
Lintik ka, wag na eh. <laughs> Thailand daw si Ito, day.
Bakit?
Oo nga.
Ayan yung partner niya.
Kulang. Kaso kulang.
Ay, itim na, day. Ayaw ko. Mag-itim na.
Mamaya maano na yan, madumi na.
Oo.
Yan
Ito
Mag-itim na siya.
oh, ang hindi iitim.
na lang, Day. Mas maganda, panalo.
Yan, hindi yan iitim.
Try mo muna. Isukat mo.
Uy, wag, hindi ako nagsusuot ng malalaki, day. <laughs>
<laughs>
Ito, oh, maganda, oh. Para siyang ano lang.
Why are you attractive that kind of necklace?
Tara na.
Okay.
Ay, kaya pala, pang lucky charm naman yan, Chinese.
Ha? Saan?
Lucky charm yan.
Dito?
Oh, money catcher yan.
Oo.
Yeah, money catcher, antik lang siya.
Tik lang.
Money catcher yan, no. Oh, money catcher. Sign of cross. Money catcher yan.
Saan ko susuot to dito?
Necklace yan eh. <laughs> Yan. May mga pangkulurete. Oh.
Umitim na.
Ito sana, oh.
Ay, pangit yan. Devil eye yan.
Winter naman, mga winter.
Hindi, hindi itim. Devil eye yan, oh. Maraming nagsusuot niya na na-possess. Basta yung sinasabi nila, anti-devil eye, no. The devil will come.
Ang kulay, ubi halaya, day.
Ayan oh, ang gaganda ng mga ano dito, pants, oh. Mga linen cloth. Oh.
Search lady, search.
Oh, andun pa, oh. Malaki, marami pa. Uwi na tayo. Mainit na. Yung hinahanap ko, yung ano, pang pilgrimage ko. Ay, yung whole ano, tapos hanggang dito. Ayan. Meron naman, pero di pa natin alam na. Oh, di naman yan kasya sa'yo, malaki.
Huwag kang video ng video.
<laughs> Hindi naman sinali ko yung mukha mo. <laughs> Iniwasan kita. <laughs> Oh, yan, ganda yan, be. Branded yan. Branded. Hindi ah. Ayan, ano yan, be. Maganda. Oh, original yan, be. Original.
Para sa
Oo, original. Maganda.